Hyperactive dogs! Paano nga ba makokontrol? Hello guys, ito po si Tristan Huertas, ang inyong dog trainer. Bago pong lahat, subscribe na po kayo sa aming YouTube channel para sa maraming videos at sa mga tutorial videos. Paano nga po ba natin makokontrol ang mga hyperactive dogs? Bago po natin umpisahan yan, i-discuss ko po muna ano po ba yung mga breed ng mga hyperactive dogs. Ang mga kilalang hyperactive dogs guys, ang mga Border Collie, yan, isa yan. Jack Russell Terrier, uh, Belgian Malinois, Beagle, yan po ang mga hyperactive dogs at iba pa. Ang mga kilala naman na low to medium energy dogs, ang mga breed na Chow Chow, Shih Tzu, French Bulldog, at iba pa. Pero i-consider natin yung mga breeds na yan. Alam nyo guys, pag sinilang po ang isang aso, meron po yung limang energy. Meron pong low energy dog, medium energy dog, high energy dog, very high energy dog, at super high energy dog. So kung ang aso nyo ay super hyperactive dogs o super high energy dog, paano nga po ba natin ikokontrol? So bago natin ipakita kung paano natin kokontrolin, ipakita muna natin kung ano ba yung nagiging mali ng mga dog owners. Hello guys! Kamusta na kayo? Good boy! Good! Tumayo ah! Yung mga dogs na to, kumukulit nyo ah! Ay nako! Uy! <laughs> Tayo, tayo. Oh, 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 kamusta na? Ah! <laughs> Aray ko! Aray! Ay! So, ang pinakagagawin nyo guys, eto, ah, galing ako sa labas. Ang pinakagagawin nyo, huwag nyo muna pansinin yung aso. So, ang pinaka-the best nyo ang gagawin, pahinga muna kayo. Inom kayo ng tubig, kung gusto nyo manood ng T V, mag-relax. Para makuha natin yung energy nating uh, malakas. Kasi guys, kung hyperactive na nga yung aso mo, laging excited, at excited ka rin, so walang magko-correct ng energy. So kailangan ikaw yung magiging kalmado at relax pag i-approach nyo sila. Okay? Milka, ang cute-cute mo talaga, Milka Pop. Miss kita. Ang cute-cute mo. Ang cute-cute mo. Halika, laro tayo, Milka Pop. Milka Pop. Milka Pop. Milka. Milka.
Milka pa! So hello guys, dun po sa unang video na nakita nyo, mali po yun. So pansamantala, pwede po nating lagyan ng leash yung aso natin para may control po tayo. Again, pansamantala, kung nasa loob lang naman po ng bahay, para may control tayo kung malikot po siya at takbo ng takbo. So, pwede natin i-redirect sa pamamagitan ng treats. Come, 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 come. Okay, sit. Down. Stay. Stay, Milka. Stay. So sa mga susunod na videos, it ituturo ko sa inyo kung paano natin natuturuan ng ganito yung mga aso. Stay. Tapos dapat po yung pag-approach nyo sa aso, relax lang. Para yung aso hindi excited. Pero maging excited, pero dapat kontrolado. Okay? Come! Nakita niyo, excited ako. Sit pretty! Good girl. Good girl. Alam niyo po guys, hindi naman po masama na ganun yung approach natin sa aso. Ang nagiging problema lang po ng mga dog owners kapag araw-araw ganun yung approach natin. Tandaan natin guys, ang mga aso ay sinilang para lumakad. Kailangan po nila palaging lumalakad, lalo na kapag hyperactive dogs. Kung hyperactive dogs ang aso mo, kailangan twice a day or thrice a day kung kaya mo ilakad araw-araw. So, kapag nilalakad kasi natin yung isang aso, lalo na yung hyperactive, nai-stimulate yung utak nila, nai-exercise mo rin yan. At the same time, dun mo mapapasok yung disiplina. Dun yung output na makokontrol natin yung aso. Kung busy ka naman at minsan masama yung panahon, mainit or malakas yung ulan, pwede kang gumamit ng food-based reward. Sit, lie down, no! Or stay, reward. Yan yung positive reinforcement. Ganun lang po yung gagawin natin palagi guys. Tandaan niyo po itong apat na sasabihin ko na pinaka-importante sa pag-aalaga ng mga hyperactive dogs. Number one, routine. Dapat lagi kang may routine sa aso mo, lalo nga kung hyperactive. Number two, consistency. Dapat lagi kang consistent. Kasi i-walk mo ngayon, i-exercise mo, i-train mo ngayon, bukas hindi na kasi busy ka na naman. Number three, yung patience. Kung wala kang pasensya, syempre, hindi mapapasunod yung aso at hindi mo makokontrol yan. At huling-huli sa lahat, love. Dapat mahal mo yung ginagawa mo at gusto mo yung ginagawa mo. Kasi nga, dog lovers tayo. Muli po guys, maraming maraming salamat po. Kami po ang Milo and Friends.